1, 2, 3!
Winasak namin ang aming Bahay Kubo project. Pero bakit?
Itong ganitong angle ng bubong para sa pawid ay hindi siya ideal.
Yes, para mas maging okay. Mas mabuti na nare-recognize ang pagkakamali para maitama at matuto.
Hindi, ikaw.
Sana naman tama ang version natin pagkatapos ng pagbabago na ginawa natin. Tara! Kasama si Luna at Hunter, nag-pack up kami at bumiyahe papunta sa bagong farm. Nagbaba kami ng gamit pagdating.
Okay, andito ulit tayo sa ating kubo project, kaso may problema. So noong nakaraan, halos makumpleto natin yung frame ng ating bubong. Kaso, nung nag-inquire ako about sa pawid, kung saan nakakapagpagawa, may input silang binigay sa akin, which is, itong ganitong angle ng bubong para sa pawid ay hindi siya ideal. Kasi ang mangyayari dyan, pag maulan, mahangin, mas madali siyang mabutas, mabulok, at tutulo siya. Pero pag mas mataas yung angle ng ating bubong, mas safe siya sa bagyo at kung saan saan pa. Kaso, pag tinaasan kasi natin basta-basta yung gitna para tumaas yung angle, ang mangyayari, sobrang taas na ng ating magiging kubo, which is, I think hindi siya ideal. Una, magastos sa pawid. Pangalawa, sa hangin. Hangin ang kalaban natin. At pangatlo, yung mga kahoy. Kaya ang balak, babaklasin siya. Puputulan natin itong ating mga poste. Mga 6 feet mula dito sa ating sahig. 6 feet mula dito hanggang dyan. Para mas bumaba at mas ma-steep natin yung ating bubong. Simula na kaagad sa pagbabaklas. Yun.
Tao.
May nabaklas na kaagad. Yung aming kinabit nung nakaraan, yung aming kinakabado sa taas, binabaklas na ni Alan. <laughs>
Naglaglagan ng mga kahoy. Akala namin mahirap gawin ito kasi madalas mas mahirap magbaklas kaysa sa magkabit. Pero to our surprise, madali din.
Babaklasin namin yung kinabit namin nakaraan. Namin.
Akasay!
Agise! Oh!
Itong taas naman na ito. Mukhang mas madali naman pala sa iniisip natin <laughs> yung pagkakalas. Buti na lang, mayroong mahiwagang. Pakita eh, Alan!
Kabra!
Kabra! Kung wala kami niyan, ako. Wasak ang martilyo, ano.
Wow.
Hindi ka ba kinakabahan dyan, J-Man, sa, ano, sa taas?
Bado ka bado nung ako din eh.
<laughs> Para ka nasa tiris ang ungkot mo eh. Oh. 1, 2, 3!
Power in the hole!
Yan, tapos na yung pagkakalas ng ibabaw. Mas mabilis naman pala. Yung scaffolding na nasa taas na yung tinatanggal, ilalagay namin yan dito sa gitna para matanggal namin itong brace sa taas. Maputol na namin. Putol, putol, putol.
Napalingat lang ako, tapos na. Ano? Basic.
Oo. Basic.
Basic. Ngayon, nakinalas na. Ang next step, syempre, ibabalik pagkatapos putulin. Susukatin ko, si 4. Yung pinakamahirap na gawain, si 4. Syempre, si 4. <laughs> Sukatin natin kung hanggang saan. Basta, 6 feet lang. Makaunti naman ang iaangat nito. Patpat na lang naman ang papatong dyan. Tapos 6 feet hanggang doon. Mula sa sahig natin, 6 feet. So may allowance na tayo niyan. Para hindi lang maumpog. Wala naman tayo siguro magiging bisita dito na napakatangkad. Wala mga pinakamatangkad dito eh. Sina Jampol eh, liliit niya mga yan. So yan, isasakto na natin siya dito sa dugsong natin na nakaraan. So around ano yan, mula sa sahig natin ay 5 feet 10 inches. Puputulin natin yan. Lahat na maibalik na natin. Okay? So, gamitan natin ng level hose. I-level natin yung apat na sulok natin. Para pantay-pantay naman syempre. Hindi tayo basta-basta na. Hindi, ikaw magtakip dyan. Okay, oras na para putulin na itong mga ito. Matigas-tigas to, mas matindi. Siya ay nakadikit na. Pero dahil natin lagari at matalas na, walang problema. Sina, wala nang atrasan, nilagari na. Lalagari pa.
Buti nga ilagari nga rin matatalas na oh. Liit pa.
May na-realize kaming mali. Pagkatapos namin putulin ang lahat. So di ba, sakto to. Actually, sakto siya. Okay yung height nito. Pero, bigla namin naisip, maglalagay nga pala kami ng 2x4 dito. You know, magto 2x4 dyan. Ibig sabihin, umpog na ako dyan. Hindi siya issue kasi nasa tabi. Magiging issue lang siya ay dun sa part na pinto. Maglalagay kasi tayo ng hagdan, tapos yung papasukan ko, lalo ako, untog na ako doon. No-no yon sa mga bahay na kailangan mo yumuko pagpasok. Kasi kahit alam mo yan, for sure, kaltog ka ng kaltog dyan. So ngayon, gagawa namin ng paraan para mapataas namin ng konti. Lalagyan lang namin ng ipit sa langa para nasa ibabaw yung mga 2x4. So magiging sakto lang siya. Yun na yung gagawin nating repair. Okay, tapos na yung pagkakalas natin.
Suotin mo na ito. Pipilipitin na lang.
Marami lang tayong woodworks pa dito. Tara, magtanghali muna tayo.
Ah! Ha?
So ang ating ulam, yung ating napakasarap na 5 star. Yan. Sarap naman talaga siya eh, walang duda.
Pinagsaluhan lang namin yan.
Yun.
Masasabi mo sa ulam natin?
Ang masasabi niyo sa ating ulam?
Ayos, 5 star ni Ka Off Duty.
May naaalala ba kayo?
Meron, meron. Meron.
Naalala.
Ah, meron.
Okay, game na ulit tayo. Pukto-pukto pa ang mata. Gigising. Kunin natin yung kahoy natin na inabili kay Naitasin para makapag ano tayo, maka-check tayo ng mga kahoy na pwede natin gamitin dito. Bubuuin ulit natin yan, huwag kang mag-alala. Magmumukhang bahay ulit yan ngayon. Nabili namin ito nung nakaraan para hindi maulanan at mapilipit ulit yung kahoy namin.
Inilagay namin ang mga pang-ipit. Kailangan sakto ang 2x4 sa taas nito. Na mailagay na lahat, mga 2x4 na ang ilalagay natin. Iba-iba, mababa ang ating ginagawa. Sana naman ay wala nang ulitan ito. Nakakaumay din. Hindi, joke lang. Okay na okay lang yan. Diyan kasi tayo natututo.
Okay, so binubuo na yung panggitna natin. Anong taas niyan?
5.
Okay, 5 na ang taas niyan. Kami ni John Paul, ilalagay na yung isa pa doon, yung partner nito, tapos yung panggitna natin.
Si Hunter at Luna na naman ang ating inspector. Kaso pahiga-higa lang.
Okay, yung ano naman, yung dito, yung iangat natin. So ngayon, ito, nung inedit natin, nasa taas na siya para mas may lakas naman siya. Tapos ito, meron tayo salanga dito para hindi ito gumalaw. Ipapako natin itong 5 feet na mga kahoy.
Nang maipako, binuhat ni Jayman ang pantaas naman. Nagmukha pang napaaga ang Semana Santa. Nilagyan ko ng pilot na pako para paglapat maipapako ko na agad at may suporta kahit paano. Nang naiangat na namin, biglang umulan. Pinanindigan na namin dahil naiangat na namin eh. Kaso talagang lumakas kaya kami tumambay at nagmerenda muna.
Okay, merienda tayo muna tayo.
Habang nagmemerenda naman kami ay tumila naman. At umulan na naman kaya nagdesisyon kami na mag-pack up na.
Okay. Hapon na, hindi talaga tumila. Maliwanag pero ayaw tumila. Ang gagawin namin, magpa-pack up na kami. Sundo na lang namin bukas. So yan yung natapos natin. Hindi lang namin naipako yon kasi biglang umulan. Pero at least ano na yan, stable na yan dyan sa taas. Okay na yan dyan. Hindi na yan magbababa dyan. So at least okay na yung angle ng ating bubong after niya ating adjustment na yan. Hindi na tayo magkakamali dyan.
Yun lang, peace.